Buwan ng Hunyo taong twenty twenty-two nang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na pansamantala siyang uupo sa posisyon bilang kalihim ng Department of Agriculture. Ginawa ang hakbang na ito ng Pangulo upang tugunan ang matinding hamon na kinakaharap ng nabanggit na ahensya. Kabilang sa mga hamon na dapat tugunan ay ang supply ng pagkain at kinakailangan ng nutrisyon ng bawat Pilipino. Sa kasalukuyan ay patuloy pa ang ginagawang mga hakbangin ng administrasyon upang makamit ang food security at ang mapababa ang presyo ng mga agricultural products. Sa kabila nito ay hati ang opinyon ng ilang grupo ng mga magsasaka at private sector tungkol sa tanong kung nakakamit ba ng bansa ang food security. Sa isang pulong balitaan araw ng Huwebes, sinabi ni Roxanne Rivera na mula sa private sector at accountant ng Aves Farm Supply na mayroong food security sa bansa dahil may nabibili pa niya sa mga merkado. Paliwanag nito, hindi katulad noong mga nagdaang taon na hirap ang food chain ng bansa dulot ng pandemya.
Sa nakikita ko po ngayon, meron tayong nabibili sa market. So there is food security. Hindi pa naman po tayo nauubusan ng mabibili sa market while, while compared nung nagkaroon ng pandemic. Di ba talagang hirap ang food chain that time.
Para naman kay Carlos Abad, representante ng Central Luzon Farmers Association na mula sa Nueva Ecija, na upang hindi makaranas ng kakulangan sa supply na pagkain ng bansa, partikular na sa produktong palay, ay dapat ayusin ang irrigation system ng bansa. Anya, marami pa kasi mga magsasaka ang walang access sa patubig ng pamahalaan.
Ang isa pong nakitang malaki pong uh, requirement para magkaroon tayo ng self-sufficiency, yung pong completion ng irrigation. I think uh, meron pa pong unirrigated area na tayo na kailangan up to about one million plus hectares po na kailangan uh, i-develop ang irrigation system.
Ngunit nang tinanong ang dalawa kung napapanahon na ba na ibigay ng Pangulo sa iba ang posisyon ng pagiging D A Secretary, ay ito ang kanilang mga naging sagot.
I think uh, from uh, strictly yung mga administrative approach po ng focus doon sa, sa agency, we would really need more uh, a full-time secretary po para merong focus talaga na technocrat po at the same time.
Meron sanang technocrat for the Department of Agriculture because their study would really help on the current issues natin ngayon sa agriculture.
Sa ngayon, sinabi ni Abad at Rivera na nakukuha naman ng bansa ang target na produksyon sa iba't ibang agricultural products. Kailangan lang talaga na tulungan ang mga magsasaka at ayusin ang ilang sistema sa Department of Agriculture. Para sa Diyos sa Pilipinas kung mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.